So yan mga boss, uh, isang magandang araw na naman sa atin. And then syempre, panibagong vlog na naman about uh, printing business. So ayun mga boss, mga ma'am, mga sir, uh, for this vlog is i-share ko sa inyo kung yung ano ba yung dapat nating i-prepare na mga gamit pag gusto nating mag uh, business ng uh, printing, no? About printing business or about stickers tulad ng ganyan sa likod. So yun mga boss, uh, i-share ko sa inyo yung mga uh, binili ko munang mga gamit or mga machine bago ako nag-start mag-printing business. So nakikita natin sa likod, ito yung aking shop. Boss, yan. So ako ngayon ay nasa ano lang, nasa bahay lang, nag-home base ako. And then, syempre, gusto ko rin ma-inspired yung iba na gustong mag-printing uh, business na hindi hadlang kung wala kang masyadong malaking puhunan kasi pwede ka na mag-start doon lang sa maliit lang na puhunan, mga sir, mga ma'am, no? So, panoorin niyo yung video natin, tapusin niyo yung video natin kasi i-share ko sa inyo yung mga na-invest kong gamit nung nagsimula ako ng printing business, mga sir. So, konting ano lang, konting uh, background lang. Uh, siguro naka pagpuhunan ako nito mga sir ng almost uh, sixty to eighty thousand. Pasensya na sa background natin kasi medyo maingay kasi nasa ano yung shop natin. Actually, yung shop ko mga boss ay nasa bahay ko lang din. So, yung tindahan namin dati is ginawa ko siyang printing shop na ngayon. Pero nasa bahay lang din yung pwesto ko, no? Bali tindahan, tapos ginawa ko siyang printing shop. So yan mga boss, uh, siguro nagsimula ako, ang uh, puhunan ko is nasa sixty thousand to eighty K. Uh, yun na yung pinagbibili ko ng mga gamit, mga machine, kon kaunting stocks, para makapag-start ako ng sticker printing tulad ng mga ginagawa ko sa likod na yan. And siyempre makapag-print ako ng t-shirt. So ito ay basic lang naman, hindi pa talaga totally malaki yung shop ko. Uh, marami pang kulang na machine mga sir, mga ma'am. So ito yung sinishare ko sa inyo is para dun sa gustong magsimula lang, no? Ang uh, lahat naman ay nagsisimula talaga dun sa ano lang, maliit. Especially sa atin, wala tayong masyadong malaking puhunan. So trinay ko lang din mag-business ng ganito kasi na-inspired ako sa iba. And syempre meron akong background sa stickers kasi nagmo-motovlog ako. So ang nilagay ko sa isip ko mga ma'am, mga sir is instead na magpagawa ko ng stickers dun sa iba, So mas mabuti ako na lang yung gagawa kasi para makatipid pa ako, di ba? So meron naman ako kunting knowledge about stickers, kaya yun, nag-research ako, nag-research, and then nanood ako sa YouTube kung paano gumawa ng stickers, anong mga machine na pwedeng gawin o bilhin para makagawa ng stickers. So yun, uh, nung nakakuha na ako ng mga knowledge mga ma'am, mga sir, kunti lang. So ang ininvest ko naman, ang problema ko naman is yung aking budget, kung paano ako makabili ng aking mga machine. Uh, yun, uh, uh, yun, awa ng Diyos is nakakuha naman ako ng puhunan konti. Uh, sinacrifice ko yung isang motor ko, bininta ko yung aking sniper. Tapos yung uh, kita ng aking sniper, yun yung pinagbibili ko ng aking mga machine. So, uh, kunting background mga ma'am, mga sir, itong shop ko is nasa, ano na, nag-start ako is uh, last year, December. So, nasa ano na siya, three months. So, napakaliit lang to dati, kunti lang talaga, walang masyadong ano. So, yun, uh, sa awa ng Diyos, medyo naka, ano na ako, marami-rami na akong nabiling machine. So, for this video mga sir, uh, gusto ko ma-inspired yung iba o yung gusto talagang mag-start uh, ng printing business na wala masyadong puhunan. So, ito lang yung dapat nyong bilhin ng mga machine. Pag meron kayong ganito, makapag-start na kayo mga ma'am and sir sa printing business ng t-shirt, cups, tulad ng sinusuot kong cups, yan, and mugs, yung baso, ito, ito. Tapos ano, yan. Yan, makapag-start na kayong makagawa ng ganyan. And then, yung stickers sa likod. Yan. So, yan. Uh, simulan natin mga boss, no? So, again, sa mga hindi pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe na lang din sa notification bell and subscribe button para sa ating mga next video sa ating uh, channel about printing and then sa mga darating nating rides. So, start na tayo mga boss. Ano ba yung dapat nating i-provide na mga machine or dapat nating bilhin para makapag-start tayo ng isang maliit na printing business para sa t-shirt and uh, mugs, t-shirt, cups, stickers. So, basic lang na bilhin natin. Hindi masyadong kailangan ng malaking malaking puhunan mga boss. So, yan, start na tayo. And one, two, three, let's go. So, first natin dapat i-provide mga ma'am, mga sir is itong uh, computer. Yan, makikita natin yung ating monitor. So, set na yan. Yan, yung ating uh, C P U. Tapos, keyboard. So, pag nag-printing business tayo na ito mga boss, mga sir, kailangan natin ng isang computer set. Yan, papakita ko sa inyo, computer set. Tapos, syempre, kailangan natin ng napaka-importante pag sa printing business mga ma'am, mga sir, is meron talaga tayong wifi, no? Kailangan na malakas yung ating internet connection kasi pag nagsi-, nagre-research tayo ng mga Google dyan, kailangan natin ng malakas na signal. So first, kailangan natin ng computer set. Kung wala kayong computer set, pwede rin yung laptop. Basta malakas yung processor ng ating laptop. So first, kailangan natin mga sir, mga ma'am ng Computer set, C P U, keyboard, mouse, monitor, and signal ng ating internet. Yun ang pinakauna nating i-invest. And next nating i-invest, dapat meron tayong, uh, ito, ito ay tinatawag na printer. So nag-start ako mga sir ng isang printer lang. Ito yung aking Epson L thirty-two ten. Ito ay three in one, uh, printer. Pwede siyang mag-print ng documents, mag-photocopy, and ano pa ba? So, pwede rin siya mag-print ng stickers gamit yung ating dye ink. So, ito ay three in one. So, napakaganda nito i-invest mga ma'am, mga sir na printer. Kasi pwede kayong mag-xerox ng papers and mag-print ng papers, mag-scan, pwede rin dito. So, ito is nagkakahalaga ng I think nasa ano data, eight to ten thousand yung price nito, bilhin ni Missus, no? May kasama na siyang ink, uh, dye ink. And then next, uh, kailangan din natin ng isa pang printer. Ito ay para lang dun sa mga small, uh, printing business, no? Yung nagsisimula pa lamang. Kasi yung mga malalaking business, uh, printing business ngayon is malalaki na rin yung mga printer nila. Ito ay A four size printer, no? Mga ma'am, mga sir, A four size printer, good for documents, uh, Xerox, uh, ano pa ba, scanning, and yan. And next nating printer, ito naman yung ating isa. Ito ay Epson, ano bang ano to? Epson L one twenty-one. Ito yung binili natin. Kalawang ano natin, in-invest. So, ang purpose nitong printer nito mga sir is para siya sa mga stickers, no? So, ang gamit nating ink nito is pigment ink. Yan, nakasulat yan, pigment ink. So, ang price nito is nasa six thousand to seven thousand ata. Hindi ako nagkakamali. So, itong printer na to is A four size and then, uh, good for stickers printing. Pwede ka mag-print ng stickers dito using, uh, pigment ink. So again, uh, review lang natin yung, uh, printer na L thirty-two ten is good for documents, no? Para sa mga photocopy, printing, scanning. Ito namang printer na L one twenty-one na Epson is good for stickers, mga sir. Stickers, t-shirt printing na ginagamitan ng dark transfer paper. And then pangalawa, uh, pangatlo nating printer is ito namang L, ano to? L one twenty-one, pero ito ay sublimation printer. Itong printer nito is good for para sa mga sublimation print, no? Para sa nilalagay dun sa mga t-shirt na naka-sublimation.
Itong mga sir yan, itong baso na yan is naka-sublimation print. So dito natin piniprint yan sa ating printer na L one twenty-one na sublimation printer. Tapos ang gamit namang ink nito ay sublimation ink ang gamit. So again mga sir, magkaiba yung ink ng sublimation, magkaiba rin ang ink ng pigment, magkaiba rin ang ink ng for document na printer. So tatlo lang printer na ginagamit ko. Nag-start ako mga sir, mga ma'am, ng tatlo lang yung printer na ginagamit ko. Isang L three ten, one twenty-one, taka one twenty-one. So, uh, sublimation ink, pigment ink, and then ito ay for document. So yun, ito yung dalawang, uh, uh, machine muna na kailangan nating i- or mga gamit na kailangan muna nating i-invest bago tayo mag-start ng isang small printing business. Pag meron kayo itong dalawa, so makapag-start na kayo mag-print ng stickers. And syempre yung, uh, sa mga documents, no? Malaking tulong yung documents para dun sa mga estudyante na syempre nagpapa-photocopy, nagpapa-scan, nagpapa-print. So malaking bagay na rin yun para sa ating printing business. So next is, ito naman yung next kong nabili mga sir. So ang price pala nito is nasa mga six thousand din to seven thousand. Ito din, same din sila. Ito din is medyo mahal-mahal, nasa eight to ten thousand. So yan, yan yung mga price nila. And then, next kong na-invest mga sir is itong, uh, Cameo Cutter Platter. Uh, so makikita natin marami siyang stickers na nakadikit. Ito yung mga gawa kong stickers, no? Bawat, uh, gawa kong stickers nilalagay ko dito. So ito ay Cameo three. So ito naman siya ang nagka-cut ng ating stickers, no? Yan. So napakabilis ng trabaho pag meron tayong ganito kasi nga machine na yung nagka-cut ng stickers. So napakaganda ng cutting niya. So pag wala kayong ganito mga boss, pwede naman kayo mag manual cut gamit yung ating gunting. So ito ay nabili ko ng second hand. Uh, ang price nito is nasa ten thousand ata. Ang mga bago ngayon is Cameo four na. So nasa mga fifteen thousand. So ito yung pangatlo kong nabili. Ito ay napaka-importante para sa ating sticker cutting, no? Ito ay ito ang tinatawag na cutter platter mga ma'am, mga sir, no? Yan. Ito yung nagka-cut sa stickers. So next nating na-invest is ito namang, uh, lamination, laminating machine siyempre. So laminating machine, good for I D lamination, no? So sa stickers natin, after nating mag-print ng ating stickers dun sa ating printer, so kailangan natin lagyan ng phototap, and then ilalaminate natin dito ng gamit ay cold laminating para matibay yung ating stickers, and then naka-waterproof siya, hindi siya basta-basta nag-fade in case na maulanan or mainit, mainitan yung ating stickers. So ito ay laminating machine, nasa two thousand Uh, plus yung price nito. So again, uh, apat na yung ating napakita, no? Uh, number one is uh, computer set, tatlong printer, and then itong uh, cutter platter na Cameo, and then laminating machine. So lastly mga sir, ang pinaka mahal-mahal ko na nabili na machine bago ako nakapag-start ng aking printing business is itong ating six in one heat press. So yun. Ito ay Koyi brand, no? So ito ang pinaka-importante mga boss kasi pag wala kang ganito, hindi ka makapag-print ng t-shirt. Yan. Walang t-shirt na mapiprint pag wala kang heat press. So ito naman ay kaya mag-print ng ating cup. So kaya siya tinatawag na six in one mga sir kasi pwede niyang mag-print ng uh, mugs, yung sa baso. Pwede niyang mag-print ng t-shirt. At ito, cup natin, pwede rin. Tapos, uh, yan yung ating sample ng ating mga mga cup na kayang i-print ng ating heat press. Tapos, ito ang ating sublimation mugs, kaya din doon. And then, yung ating foldable round fan, yan, mga pamaypay, kaya din niyang i-print. So, napakalaking tulong ng ating heat press mga sir. So, yan, t-shirt, kaya niyang i-print dyan. So, kasi ito kasi is natatanggal lang, itong top na ito is napapalitan lang siya nung uh, saan ba yung sample natin? Uh, kita natin. So, yan. Ito yan mga boss. So, yan, para ito sa mugs natin, yung sa tasa, no? So, i-remove lang natin, papalitan natin ng ganito. So, magpe-print tayo ng yung mugs natin. So, yun lang mga boss. Ito yung limang uh, bagay na dapat nating i-invest muna bago tayo makapagsimula ng isang small printing business. So, all in all, ang uh, ginastos ko nito is nasa eighty thousand siguro. Kasama na yung aking mga stickers na nabili na stocks. So, meron ako mga stickers dito. Yan. Mga stocks ng aking stickers and then Sintra board. And then, ba, ito yung mga printer ko sa taas yan. So, papakita ko sa inyo, ito yung L twenty-one and L twenty-one and then yung L thirty-two ten. So, yun mga boss, uh, siyempre pinakita ko sa inyo para ma-inspire din kayo mag-start ng isang small printing business. Kasi lahat naman is nagsisimula lang doon sa uh, ano lang, maliit lang. Siyempre pag tumagal, invest tayo ng invest, so lalaki yung ating printing shop. So ito yung aking shop, three months pa to. So good thing is medyo umangat-angat na yung ating knowledge about sticker printing. So meron na tayo ditong stickers, uh, okay, t-shirt, and then gumagawa na tayo mga sir ng Sintra board.
So, meron na tayong Sintra board. Yan, Sintra board frame. Gumagawa na tayong Sintra board frame. And then, meron na tayong Sintra board na stand para sa mga restaurant, no? So, napakadali lang ng mag-print mga boss. So, una lang naman yung mahirap, pero pag natuto na kayo is tuloy-tuloy na. So, ito yung, meron na tayong plate number ng motor. Ito naman yung ating mga sample ng ating glass. Yan, sublimation, mugs, stand, t-shirt. So, meron tayong mga sample dito. Yan. Permit natin. So, ito yung mga ink natin. Yan. So, yan, table stand para sa mga teachers natin. And then, uh, syempre, ano to? Rip magnet. Rip magnet para sa mga birthdays ng ating mga anak, no? Meron tayong mga cups doon display. So, yun mga boss, no? Uh, again, recall ko lang ulit. Yung lima lang, yung limang uh, I T, uh, bagay na yun, yung machine na lima. Pag meron kayong ganun, makapag-start na kayo. And then, uh, syempre, uh, pag nahihirapan kayo sa process ng pagpiprint, uh, pwede nyo namang uh, puntahan yung YouTube. Andun naman yung YouTube, makakatulong yung YouTube sa atin. So, yun lang mga sir, mga ma'am. Sana may natutunan kayo dun sa aking uh, inishare sa inyo na mga gamit na pwede nating i- i-provide pag nagsisimula tayo ng isang small uh, printing uh, business, no? So, uh, ang good thing nito mga sir, mga ma'am is ang YouTube ngayon is marami na siyang uh, tutorial about printing uh, stickers, yung mga ganito, uh, t-shirt, yan, and then cups. Nasa YouTube lahat yan mga ma'am, mga sir. So, hindi na masyadong mahirap talaga i-adapt. Kung wala ka talagang knowledge about printing, so try mo lang sa YouTube mag-search. Maraming tutorial dun. Ako naman is wala naman talaga akong to talaga knowledge about computer and printing, pero sa tulong ni YouTube nakapag-start ako ng isang maliit na printing business, and sana hopefully kayo rin makapag-start kayo ng isang printing business para soon soon is lalago siya ng lalago. So although sa akin marami pa akong kulang, wala pa akong printing uh, machine for tarpaulin kasi napakamahal nun mga sir. So ang ginagawa ko pag mayroong nagpapalayout sa amin ng tarpaulin, nagli-layout kami dun, tapos doon kami sa shop sa labas nagpapa-tarpaulin. So meron naman yung partihan kung ano yung makukuha natin. So wala kasi tayong pambili pa ng tarpaulin machine, sobrang mahal nun mga sir, nasa two hundred thousand. So yun, importante talaga meron tayong heat press mga boss para sa t-shirt printing natin. So ito is sublimation print, yan. Sublimation print. So yun, heat press, napaka-importante. Uh, review natin ulit, no, heat press, dapat meron kayo nito. Nasa ano to? ten to twelve thousand ang price. Yan, para sa t-shirt printing, cups, heat press machine, Kui brand. And then, syempre, uh, ito yung laminating natin, laminating machine, nasa two thousand plus ang price. Good for I D lamination, sticker laminating, Sintra board laminating.
And then itong ating cutter platter na Kuyi. three, uh, Kuyi cutter platter. Cameo three. Cameo three cutter platter, excuse me. So nasa ano to? Nag-range sa mga ten thousand yung brand new nito, mahigit. And then mga gamit natin, syempre mga ink. Meron dapat tayong mga ink niyan. And then bam, uh, bond paper mga sir, stock na bond paper para sa yung mga estudyante na gusto magpa-print, magpa-photocopy, meron tayong bond paper. Dagdag rin to, uh, extra income, no? And then stocks na mga cups. So nag gumagawa rin kami dito mga boss ng uh, two by two I D. Meron kaming sample dyan. Nagpapa two by two I D. And then stickers, napaka-importante stickers, cutting. Yan, nakikita natin sa labas. Yan, mga stickers yan, no? Uh, maraming bumibili yan mga ngayon. So, yun. Yun lang mga boss, uh, sinishare ko lang sa inyo yung ating experience na magsimula ko na mag uh, printing business. Although napakahirap kasi nga lack of experience and then wala masyadong budget pang puhunan. So yun nga, ginawa ko, sinacrifice ko yung aking motor, yung aking sniper, binenta ko and then pinuhunan ko mga sir. So nag-start ako nasa sixty to eighty k lang yung aking puhunan. So ito na siya ngayon, napalago ko siya ng konti and then marami pang kulang pero try ko pa talaga siyang i-angat ng iangat. So start lang naman tayo sa mahirap and then pag nakakuha na tayo ng idea about printing, about uh, pasikot-sikot sa printing, so aangat din tayo hopefully soon. So salamat sa panonood mga ma'am, mga sir. Sana meron kayong natutunan sa ating uh, vlog ngayon about stick, uh, about printing, no? So, itinuro ko sa inyo, sinishare ko sa inyo yung mga gamit na dapat nating i-provide muna. Yung lima lang muna mga boss, yung lima lang muna. Computer set, yan, computer set. Siyempre, importante meron tayong internet na malakas. And then itong printer natin. Second, and then ating uh, cutter platter na Cameo. So kung wala kayong cutter platter na Cameo, wala ka pa kayong pambili, pwede kayo mag-manual cut gamit yung ating gunting. So yun, laminating film, uh, laminating machine, pangapat. And then pinaka-importante yung ating heat press. Yan. So yan lang mga boss. Uh, tapos ang pinaka talaga is yung knowledge natin about printing. So salamat sa panonood and God bless sa atin lahat, and abang-abang sa ating mga next vlog about printing and sa mga rides natin. So don't forget to subscribe my YouTube channel mga ma'am and mga sir. Thank you for watching and God bless sa atin lahat.